Shout out, shout out sa... Uy, dinosaur. Abay talagang ulo ng crocodile daw.
Oo.
<laughs>
Mahulog to?
Ha?
Hindi mahulog to?
Hindi.
Picture mo tapos i-vlog mo.
Opo.
Crocodilos.
<laughs> Okay. Guys, pupunta ako ng Heritage Memorial Park. Traffic dito kasi daming vendors. Ang daming vendors dito sa service road.
Meanwhile.
Ako din na, pinawis sa akin.
Gamit mo, halika na.
A few moments later.
Pauwi, pauwi na yung iba. Nakapagsindi na ng kan- kandil. Ako hindi. Hindi ako nakapag hindi ako naka-prepare.
Kaya madilim yung ano ni Father. Ayan o, madilim.
Two thousand years later.
Ito yung kay Daboy. Eh, Rudy Fernandez. Ayan o, yung picture ni Daboy. Shout out kay Daboy sa kanyang kaluluwa.
One eternity later.
Puntahan ko din yung kay Dolphy. Happy Halloween party. Malaki yung ano ni Daboy doon. Ewan ko kung yung kay Dolphy daw dito. Maliit lang daw yan, yung kay Dolphy. Saan kaya yung kay Dolphy Idol?
Dolphy po, yung sunod, yung sunod po ng malaki, yung malaking mausoleo niyan.
Ay, yung puti din.
Oo, oh, na maliit po.
Ah, okay, thank you.
Eh.
<laughs> Dito daw. Kay Dolphy. Dito daw yung kay Idol Dolphy.
Ayan po.
Ah, yun.
Pipicturan lang sila.
<laughs>
Doon yung kay Rudy Fernandez.
Mm, doon po. Galing na ako doon.
Ay, gano'n.
Opo.
May tao.
Meron, may mga tao doon. Hindi, ano lang, sa labas lang nakaupo.
Ah, sa labas lang.
Yung mga hindi pa yata pamilya.
Ah, nasa labas lang.
Opo, nasa labas pa yung mga tao. Mm. Mm-hmm. Dito. Dito naman yung kay Dolphy. Ayan o, Rodolfo Vera Quezon. Quezon Dolphy, King of Comedy. <laughs>
Huwag ka na maingay, Annalisa.
Balikan mo yung puntod.
Meanwhile.
Dito naman yung kay Dolphy. Ayan o, Rodolfo Vera Quezon, Quezon Dolphy, King of Comedy. <laughs> Wala na. <laughs> Ayun, uwi na ako.
Meanwhile.
Uwian na.